Magandang hapon ka-agri, ka-farmers, ka-green thumbs. Dito naman tayo ka-agri sa ating garden ka-agri. Ito ating gagawin ngayong hapon ka-agri, magbigay tayo ng pataba sa ating ampalaya ka-agri. Every weekend natin pinakain natin ating ampalaya ka-agri. Ito ka-agri ating ibibigay na pataba ka-agri. Nalusaw na N P K na ano ka-agri, fertilizer ka-agri. Means N P K, nitrogen, phosphorus, potassium ka-agri. Ang laman dito sa ating pataba ka-agri. Ito isa, ito ka-agri, mga siguro six hundred grams ito po ating ibigay kasi malalaki na ang ating ampalaya ka-agri, may bunga na. Dapat kumakain siya ng maganda ka-agri, pagbigyan natin ng marami ka-agri.